Mga pare ko, paalala ko lamang, pag may nasabi po sa inyo na palitan nyo na raw po itong inyong spark plug dahil may sunog na raw po sa kanyang porcelain at singaw na raw po yung kanyang seal tulad po na nasa picture, ay huwag po kayo basta-basta maniniwala dahil binubudol lang po kayo niyan. Dahil ang katotohanan po ay normal naman po nangyayari yan sa ating spark plug. At para malaman nyo pa po mabuti yung tungkol dito ay panoorin nyo po itong ating video at sigurado pong kapupulutan nyo po to ng impormasyon. Kaya para sa mga hindi pa po nakakalam nito ay para sa inyo po itong video na to, kaya tutok na po kayo. Mga pare ko, eh, minsan po ba pagbukas nyo ng inyong spark plug or paghugot nyo po sa inyong motor nito is nakakakita po kayo ng kalawang dito or either naman na itim. At uh, iniisip nyo kung ano po yung nangyari dito sa inyong spark plug. So mga pare ko, yung itim po na yan, yan po yung tinatawag nating corona stain. So sa madaling salita, stain siya. So mantsa po siya. Kaya wag na po kayo mag-isip ng kung ano-ano na baka nasunog na po itong inyong spark plug or either naman nasira na po ang inyong spark plug dahil uh, lumalabas na po dito yung init o yung apoy, ay hindi po yan ang tunay na nangyari sa inyong spark plug. Dahil yung corona stain na nangyayari po dito sa ating spark plug, yan po ay normal phenomenon. At yung phenomenon po na yan ang tinatawag nating corona discharge. So ayan po sa picture, makikita nyo dito po siya nagpo-form. At nakakagawa po yan ng ionization dahil po itong ating spark plug ay napakataas po na voltahe yung dumadaloy dito. At yung mataas na voltahe po na yan ay nagkakaroon po ng positive at negative discharge. So yung positive at negative discharge, which is yung ionization nga po, yan po yung makakapag-attract ng oil particle sa paligid. At yung oil particle po na yan, syempre magkakaroon po ng mga changes yan, siya po yung didikit dito. Kaya kung makikita nyo nga sa picture ay dito po siya nagpo-form sa part ng ating spark plug. Kaya naman po kung hindi oil particle yung dumikit sa kanya, ay posible pong dumikit dito yung dirt or rust particle o yung kalawang. Kaya makakita po tayo dito ng kulay kalawang or brown. Tulad nito po sa atin, kung makikita nyo, meron na po siyang maliliit na guhit na kulay kalawang. Kaya sa madaling salita po ay normal po nangyayari yan sa ating spark plug at hindi po nito naapektuhan yung kanyang performance dahil nangyayari po lahat yan ay dito lamang po sa labas at hindi po yan nangyayari sa loob. So okay na okay pa pong gamitin yung inyong spark plug kahit po yan ay merong corona stain dito sa paligid ng porcelain niya. Information po na yan tungkol dito sa ating spark plug sa kanyang corona stain ay hindi ko po gawa-gawa lang at hindi ko po inimbento. Yan po ay mismong galing sa gumagawa ng ating spark plug tulad nitong N G K, Denso, Champion, et cetera, et cetera.
At sila lang po talaga yung tunay na eksperto patungkol po sa ating spark plug. Mga pare ko, at hopefully po nakatulong po itong ating video upang madagdagan po yung information natin patungkol po dito sa ating spark plug. At abang-abang naman po kayo, meron pa po tayong isa pa. At yan naman po yung gumuguhit dito sa ating porcelain. So yan po yung next video natin. Hiniwalay ko po para hindi po tayo maguluhan. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panonood. Paalam mga pare ko, at magkita-kita po ulit tayo sa isa nating video tungkol ulit dito sa ating spark plug.